Tumaas ang unemployment rate ng bansa sa 4.7% noong Hulyo kumpara sa 3.1% noong Hunyo. Katumbas ito ng 2.38 milyon na Pilipinong walang trabaho. Habang ang underemployment o bilang ng mga manggagawang naghahanap ng dagdag na kita o trabaho ay nanatili sa 12.1%. Para matugunan ang problema, sinabi ng National Economic and Development Authority na bukod sa pagpapalawak ng mga programang upskilling at reskilling para sa mga manggagawa at mag-aaral, patuloy itong naghihikayat ng mga dayuhang namumuhunan na magtayo ng negosyo sa Pilipinas. Pero giit ng grupong Kilusang Mayo 1, dahil imbis na lumikha ng sariling industriya ang gobyerno, masyado umano itong nakaasa sa foreign investments. Inaasahan naman ng PSA na mas gaganda ang labor market data sa mga susunod na buwan. Pero hindi kumbinsido ang KMU.
Pag nagkaroon na tayo ng holiday season, no? So particularly nagsisimula yan September.
Yan po ay mga temporary job, contractual yung status, mababa ang sahod. Pagdating po ng Pebrero, Marso, yung first quarter ng next year, babagsak na ulit yan.